Magandang buhay! Welcome back to my mini vlog. Ngayon nga ay araw ng linggo. Hindi muna tayo magluluto ngayon. Wala muna tayong tara, luto tayo, let's go! Wala muna kasi nga magde-date muna kami ng asawa ko. Sana all! Pero yun nga, last year pa kasi kami huling nag-date. Kaya naman napagdesisyon na namin magnakaw ng pera sa aming mga sinahod. Kaya eto, nandito kami sa S M B F, Parañaque, at dito kami manonood sa Directors Club. Ang pinanood nga pala namin, yung pagtatag documentary ng S B nineteen. Kasi nga low-key fan ako ng S B nineteen at suporta lang naman ng asawa ko. Ang ganda ng vibe sa loob ng Directors Club, para kang pumasok ng casino. Pero eto, ang ganda din ng mirror nila dito sa loob ng C R. First time ko lang kasi makanood dito, kaya parang inosente talaga kami. Like, what the fuck? <laughs> Nag-enjoy naman kami sa pinanood namin. Sobrang naging masaya din naman kami. At tinanong ko nga yung asawa ko kung fan na din siya ng S B nineteen. Sabi niya, oo daw. Nag-uwi namin, kinakanta niya yung liham. At eto nga, pag-uwi namin, hindi namin pwedeng kalimutan na uwian si Tadashi ng candies. Kaya dumaan kami doon sa snack bar na yon. At yun lang, piliin nyo palagi maging masaya ha, at huwag kalimutan magdasal sa Panginoon. Ingat kayo, bye!